Ay, video buang. Oo, kayo.
Sila nangaon silang giluto oh. Huy.
I-ano print ka na ko, be?
Excited ako si Ikab oh.
Yeah.
Sarap yung pinangaon og unahin ta. Sabay, sabay, sabay. Magandang morning po. Yan, kakapula pa lang lahat ng ating mga lechon mga boss. Dahil sa May four, fiesta po ng Alburquerque, yung katabing lungsod namin po. Kina Boss Tapet, shout out. Rolling na lahat. Yung para sa San Agustin, Albor, Bahi Albor, Poblacion Albor, Cantigib Albor. Yan, meron din sa ano po, Keramil, shout out. Uh, this afternoon, meron din tayong iikutin. Ito na yung uh, ano po, uh, huling araw namin na sobrang nakakapagod. Uh, tomorrow is uh, nasa mga ano lang po, uh, three to five heads lang ikutin, so makapagpahinga. Kapag uh, upo-upo na rin kami ng ilang oras. Dahil uh, yun nga, galing pa tayo sa April thirty, walang pahingahan hanggang sa araw na to. five days tayong walang masyadong tulog mga boss. So ito ay uh, balik na naman yung maraming orders po sa uh, in the middle of in the, nasa ano rin sa katapusan. So kailangan natin mag ano, imbak lagi ng mga uling, kahoy, tsaka hanap ng mga magagandang sizes ng baboy po. Sa ano nga pala, sa mga natatanong dyan, hindi po, hindi na po kami nakagamit ng native sa panahon ngayon. Wala na akong nag-aalaga ng, wala na akong masyadong nag-aalaga ng native na baboy dito sa amin, boss. Lahat is puro ano na, mga crossbreed, hybrid. Hmm. Panakat. Hmm. Yan, may nag, nagbabalot pa. Meron tayong dalawang pabo po nagpapalibor. Uh, jumbo size belly. Sabay-sabay na yan i-deliver mga boss. Yan. Start na magbalot mga boss. Okay. Ito naman yung kay Boss Tupet.
Jumbo size. San Agustin Albor mga boss. Buak si akta niya dito dong.
Matik na na eh, oh.
Ini si bakin to eh. Ito na ibilin.
Mabili na lang. Bili na kay ko kaon.
Hmm?
Muang ko tulo ka tawo.
Is. Ito na ibilin kita may mo kita may mo tunol sa mga pick up niya mulag uban na.
Uy, mo release na eh. Bili ni baki kay.
Kab. Apas lang ka. Munting.
<laughs> Oh, di ko.
Ha? Ano man? Hoy, mo tunol sa mo pick up ba? Apas mong kukong. Ha? Oh, mawahi mo, bahala mo manuktok malakwa na. Magpabot to, luto na.
Ah.
Okay. Few minutes, kami ay aalis na.
Ya, siya nga marigabuak ni gawa.
Okay. Yung iba nakaalis na mga boss. Ih. Tara ka judge, Ario. Lan, lan. Judge. Hmm.
Mingaw ra kong drive ulit. Ha?
Ha?
Mingaw ra ko.
Mga to, lingaw juga pa la judge ron.
Mauto ng lami magyan ta.
Nais
That's ini ito kulur kuha na McDonald ba?
Islang mo ang buang oh, mo na kay maligo lagi.
Si Omar malagay ko si mo anay.
Pugos mo ligo god.
Kulo siya dito.
Na.
Para oh. Ada kana ka dagay-day sa kunotong sabaw na.
Ano na? <laughs> Kidagay-day kasi kunot.
Kaya kay karga litson tre.
Kana kaya kana mo yung ikuan lagi.
Kare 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 ka judge.
Eh?
Og kaning kani.
May batasan.
Tuwa na?
Ato na, sa man ka kang atag na ko ning tupit na.
Ikaw na dagay-day.
Lugon.
Ano pa daw no kung eh tagilid nung aray gawas. Iyaw ya. Kaya sila.
Kare lay.
Nagkuha, nagkuha in taon.
Okay.
Uy, aron di mo to na to ng sabaw itakilid ba dong sa left or right?
Left or right.
Puing lingkod daan.
Di ta masabot ni hoy.
<laughs>
Uy, salik.
Okay, alis na mga boss. Mag-pick up ng apat sa uh, mama na saka si Helen mag no, bigay. Tadong! Yan. Ilang days na hindi nakabukas yung ating tindahan gawa ng super busy po. Pasensya na. Mm-hmm, amoy bibi kulon gitu.
Kay basta mamista dapat laging handa.
Mm. Amoy pap yun.
Amoy papi.
Mm-mm. Papi mo yan yun. Ayun, dalawang nakamotor mga boss. Omar, saka grupo ni Ikap. Nakapag-drop na, na meet up na lang tayo doon sa ano, Bahi Albor. Para dali na naman nila yung mga Di-deliver po na malayo sa highway. Na Omar to ah. Ikab oh. Si Ikab. Yan na si Ikab. So Omar naman sa unahan. Yan kay Madam Gloria Calyao. Otso. Nya ila Omar dong. Ato sa sister ni Boss Topet.
Pero to paabot
Punta na sila. Para upat na lang ato ah. Drop na to ila Salon Sako duha. Eh. Ano sila Omar?
Yung dalawang tugahwa. Undong yung mga tugahwa.
Dalawang taga-Dagohoy with love. Dire mga undo.
Alimar, libot.
Papa, balot.
Alimar.
Okay, so tayo naman yung magda-drop. Okay. So tayo kay na Boss Topet. Last drop, Boss Topet. Ang mga tugahok at mga kauban. Para man. Uy, sige na. Tapos yung delivery mga boss, mga tugahok. Ato na mo mga kuan, Mister Hai. <laughs>
Mga kuan man eh, mga mga kanang mga vlogger ba?
Ha? Unsa man?
Buhol, buholok.
<laughs> Boss, ga, ga uniform yung mga tugahok oh.
Ha? Okay kayo.
<laughs> Suma na? Oh.
Yung pinagawa na, wa pa to pinagawa na. Ano ba ito, pinagawa na, deliver ba kayo? Wa pa bias.
Oh, kay na pa may niyang hapon isa.
Unya daw po, alas kwatro na.
Oh. Dayon isa oy, ag litson itong to, dag litson tres. Aw na na.
Ay, video buang. Buang kayo.
<laughs> Sila na ngaon silang giluto oh. Huy.
Iyan print ka na ko be.
<laughs> Excited ako si Ika bo. Sarap yung pinangaon unahin taon.
Sabay-sabay
The best kayo kanding gusto pet. Pero kani among gipaabot ah.
Hmm, pilat
Are, are Risudax. Are Risudax.
Oh.
Kanding.
Are Risudax.
Idagan sa ato nang be.
Ano ko?
Ha? Iro.
Ay, ito vlog ba? Mo tanaw ka. Ay.
Ikaw.
Sige ba, sige ba.
Shout out.
Oy, oy, shout out.
I ikaw na ba ta?
Shout out.
Ikaw na ba ta?
Ah, ah, yeah, shout out, shout out.
Ikaw na bit, sa ikaw na.
Oh, siya. Zina, Zina, Zina. Uy, sige na ko kakita sa YouTube tungod na ani. Ah. Ah, kabuda ko. Shout out, oh, shout out. Ah. Okay, sa'yo mo shout out, oh. Elit, EL LETSONEROS eh. Shout out. Ah, tinuod mo siya.
Ito ito na makita ko sa na YouTube.
Sige na ko balik-balik. Sige na ko balik-balik YouTube tungod ani. Udah. <laughs> Ya, ya, ya. Shout out uh, uh, shout out, shout out si Aboy, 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 ini na kan
Shout out Migo Aboy.
Isang shout out na. Shout out niya. Shout out Migo Aboy.
So after mamista mga boss, dire-diretso po yung tahi, belly, tsaka anim na buong baboy. Yan, kasalang na po ng dalawa para sa pick up ng alas kwatro. Na merong pahabol para sa Tanduay. Large belly mga boss. Na iba dahil naka-inom ng Red Horse na sipa, tumba. Awang tsaka si Alan Key. Si, si Paag mga kabayo.
Inignet, binignet, sa tiyan manggunit.
Hmm.
Oh, day, dali, day.
Sila to lang. Salang na lahat mga boss. Ito yung belly sa pula na rin po.
Gunting ha?
Leto na.
Saka sa Tanduay, yung pahabol. Okay. Three down mga boss. Yan. Bailey ready to pick up na yun sa Ikab. Sumibat na, papuntang Tagbilaran sa Tanduay. Nakapagod na. Napakasarap ng matulog mga boss.
Sarap ng dumidi ng San Miguel na malamig na malamig na malamig.
Niya.
Tanduay lagi, lami lagi ron.
Niya, gyud.
Yes, Tanduay.
Tanduay dito.
Init sa samot-samot ang lawas na.
<laughs> Yung ating huling nabunutan ng tubo, boss. Kay Boss Edgar Tardo ng uh, San Isidro Baclayon.
Tardo Dalisay.
fourteen K mga boss.
Sa kuan eh, atong ibabaw.
Alta. Oh, babaw alta. Tapos na ang laban mga boss na tapos na rin yung payday nila sa mahigit forty na baboy po.
Ay, bayad mo. Ano to, te? Kutsilyo rin ako.
So it's time para pabula-bula. Sa'yo lang pilsen?
Sino naman ah?
Pilsen na daw?
Si M B na.
S M B daw, ikab.
Ha?
S M B.
Hindi ka.
<laughs> Uy, kikigan makasatan doy bakat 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 taga eh?
Pata na ka. Kakuan sila.
Ha?
Kakuan.
Gakot siya kakuan.
Order.
Baka taga eh na maano Tanduay kay baka taga eh loya. <laughs> Ha?
Buwang at taga. Wa.
Palpak kasi yung delivery ni Ikab mga boss, walang dalang resibo. <laughs> Yun na, oh, pilsin oh. Patsang kahon. Na mag-ihaw kami ng baboy tsaka magpaksiw uh, ng tulingan, tulingan mga boss. Ay, <clears throat> meron pa palang hindi pa na-pick up kay Rami, A K A Butong. <laughs> Aba, mabulaon gyud oh. Isang kahon lang ta kay para lami ang tulog ba.
Eh, dugang oy, dugang oy.
Tangkahon.
<laughs> Ikab, ikab, ikab.
Champion.
Ah, ikab dai. Ah, ikab.
Ito Palit og Picasso.
Inutusan bumili ng Efficascent Oil.
Ni palit og haplas. Wow, sana wow, kaya wow. Bila to kusinero na to gyud oh.
Ak sa
Plus inununan nga tulingan.
Buah, udang buah. Kita kayo nang mga day.
Uh, bukas meron pa rin tayong iikutin mga boss.
Likod guys.
Pero hindi na gaanong ano po, marami.
Yes, kaway-kaway si Umar sa to.
Siguro mga three to four heads lang. So till next video, isang masaganang masaganang pamumuhay po.
Kaway-kaway si Umar sa Pistas Albor.
Ay, paalam! Paalam!
Paalam. Paalam mga boss.